Ang kanyang mga pagbabago noong early 1980s. Dahil noong 1979 ay naaksidente siya habang nagre-rehearse at nabali ang kanyang ilong. Dahil dito ay nagpa-rhinoplasty o nose job siya. Ngunit hindi naging maayos ang operasyon kung kaya't nagkaroon pa siya ng pangalawang rhinoplasty. Samantala, noong 1980s ay napansin ng publiko na pumuputi ang kanyang balat. At noong 1993 ay sinabi ni Jackson na mayroon siyang vitiligo o isang kondisyon na nagpapaputi ng balat. Dahil dito ay nagpa-treatment siya para magpantay ang kulay ng kanyang balat. Bukod sa rhinoplasty, ay pinaniniwalaang nagpa-opera siya sa kanyang baba, pisngi at labi. Ang mga pagbabago na ito ay nagbigay sa kanya ng kakaibang itsura. At sa bawat operasyon ay lalo pang nag-iba ang kanyang itsura mula sa dati niyang anyo. Subalit, ang mga plastic surgery ni Jackson ay nagdulot ng maraming
Saan mo nilagay yung mga resibo ng bahay na?
Maraming tao ang nag-aalala sa kanyang kalusugan at pag-iisip. Ang iba naman ay naniniwalang sobra na ang pagbabago ng kanyang anyo. At ayon sa mga eksperto, ay maaaring mayroon siyang body dysmorphic disorder o isang kondisyon na kung saan ay hindi nasisiyahan ang tao sa kanyang itsura. Number 2, Madonna. Si Madonna na isang sikat na pop icon ay naging usap-usapan dahil sa kanyang mga hindi matagumpay na plastic surgery. Sa loob ng maraming taon ay kitang-kita ang pagbabago sa kanyang mukha na tila resulta ng iba't ibang cosmetic procedures. Noong 2023 ay nagulat ang marami nang makita siya sa Grammy Awards na mayroong mukha na sobrang kinis at halos hindi gumagalaw, na nagdulot ng iba't ibang reaksyon mula sa kanyang mga tagahanga.
Gutom na gutom.
Ayon sa mga eksperto ay maaaring sumailalim si Madonna sa mga procedure tulad ng facelifts, Botox injections at fillers. Ang ilan sa mga ito ay nagdulot ng sobrang higpit ng balat kung kaya't parang hindi natural ang kanyang itsura. Bukod dito ay napansin din ang pagbabago sa kanyang ilong na naging mas makitid at tuwid at pati na rin ang kanyang mga labi na lumaki at naging mas kapansin-pansin. Ngunit sa kabila ng mga criticism ay ipinagtatanggol ni Madonna ang kanyang karapatan.